Episode.
To, patulong nga to.
Ay, wala natin.
Ayan, meron tayo ibawang click. Ano ba problema niyan, partner?
Tumirik na, Boss Mike, natuyuan langis.
Natuyuan ka ng langis. Kamahal-mahal kasi ng langis eh.
Sige. Buhat mo, boy. Sira yung kombi.
Milyon kasi ang halaga ng langis eh. Mas mura yung pisa.
Oo. Huwag mo ipreno, bossing.
Ayan, baba natin. Tumirik na lang daw itong mga sir dahil natuyuan daw ng oil. Napakamahal kasi ang pisa, ah, ng ano, ng oil. Number one yan.
Isang nakababalik, kababalik lang sa akin, no, tumirik ko.
<laughs> Ah, iniram sa'yo?
Oo, oh, isang buwan na kapatid ko.
Ah, iniram ng kapatid. Napatirik. Naubusan ng langis.
Sabi ko, paluto niya eh. Nung gagamitin niya na, babiyahe na ako.
Ayan, mamaya check natin to.
Isang araw pa lang. Para akong pala dun, no? Hindi ko naman masingil kung
Mamaya check natin mamaya mga sir. Pasok natin sa loob. Kasi medyo may ginagawa pa tayo. Natu natuyuan daw ng langis. Mamaya check, check natin mamaya. Ayan, pinasok na natin. At uh, bubuksan na natin. Unang-una natin bubuksan, takip, tapos yung panggilid. Try natin paikutin kung papaikot natin. Pero tumirik na to eh, kaya sigurado stock up na to. Kapag once na ganito, natutuyuan ng langis, bibihira lang yung hindi nasisira, yung connecting rod. Kaya malalaman natin yan pag nabuksan natin. Eh, pero kung ano, kung nagkaroon ng tama yung kanyang connecting rod, at uh, ito, eh, low budget, titipid, eh, bigyan lang natin si sir ng connecting rod. Meron tayo dyan. Para hindi na lumubo yung gagastusin nito. Ito na, nabuksan na natin. Ito mga sir, nabuksan na natin yung cover niya.
tangin ito.
Baho. Peak oil ang ginamit. Hmm, yan, bitata. Putik na.
Parang ano,
Ano ba langis mo dito? Ano ba langis mo?
ano, yung tawag ko? Yung letter K, nagsimula, yung pangalan mo?
Letter K? Kicks?
Oh, oh, yun, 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 yun.
Kicks? Uh, huwag yung kicks. Malag, masyado malagnaw. Maganda lang yung pag malamig.
Ay, ano bang, ano ba?
Babae.
Mhm.
<laughs> Sige, paikutin mo nga. Sige. Try natin paikutin doon sa may pulley mga sir. Kasi tinanggal natin. At uh, ito, napakahirap. Sige, sige.
two thousand fifty. But, two thousand.
Kasama yung ano, bola.
Hmm.
Hmm, sige, bit, ibaga mo siya to.
two thousand fifty?
Hmm, tapos, i-post mo nga. Uy, nawala pala yung ano.
Walang, walang push.
I, ano mo ito? Lagay mo. Ito, ito, ito. Yan, lagay mo dyan. Wala kang sensor na tinanggal, di ba? Kaya, balik natin. Tapos, try natin. I-post start. Kung anong tunog nito. Para marinig natin.
Hindi mo na ginamit ito nung ano?
Hindi na.
Ayun. Okay, maganda naman.
Narinig ko yung tunog ko yun. Ano yan?
Tapos, tignan mo yung ano. Tignan mo yung sigunyal niya kung may play. Para ano, isang bukasan tayo. Sobrang itim. Matagal ang linis to.
Three piece po.
Okay, check natin yung kanyang sigunyal mga sir kung may play. Ay, uh, pag-check natin, ganon or up and down. Ginawa natin. Wala namang play, kaya ibig sabihin, magta-top over lang tayo, papalit tayo ng block. Tapos, medyo madugong linisan to. Marami kang gas siguro, ano? Marami ka namang gas.
Oh, hindi tatlong bar pa yan. Baka marami, marami, marami pa yan.
Oh, sige. Okay, top over mo na. Yan, bubuksan na natin to mga sir. Ano to? Natuyuan na ng langis to. Sigurado, gasgas yung block niyan. Pagka ganyan na itsura. Ba itim. Ito mga sir, natanggalan natin yung block. Sa cylinder head, ay itsura. Makikita niyo yung kanyang piston. Talagang gasgas na gasgas na. Ay, itsura. Kaya nag-loose compression na. At uh, tumirik. Isa rin yan sa dahilan kung bakit tumirik yan. Dahil nga nag-loose compression na. Nung pinandar natin, siguro naalog yung langis, gumalaw. Ito naman yung kanyang block mga sir. No? Gas-gas din. Ayan. Tapos ito yung head. Ayan. Goods naman. Di naman siya overheat. Nagkataon lang talaga na natuyo ng langis. Ayan. Tapos, pagka ganito mga sir, makikita nyo rin naman yung kanyang bearing. Masabi natin na yung water pump niya, goods pa yan pag ganyan. Pero pagka naghalo na yon, o di kaya parang may putik-putik na yung bearing na yan, matik po yan, nasira na. Ito, goods pa yan pag ganyan. Nagkaganyan lang yung kulay dahil nga siyempre nababasa din ng ano yan, ng langis. Kaya nagganyan yung kulay. Kaya papalitan natin ng black. Gasket valve seal, coolant, langis. Yan yung mga gagawin natin dito. Inalog naman natin yung sigunyal niya, wala namang play. Kaya goods yan. Buti hindi nadamay yan. At uh, buti hindi rin nag-stack up. Kahit sabihin mong goods yung kanyang sigunyal, buti nga lang hindi nag-stack up yung piston pin sa sigunyal at sa connecting rod. Kaya uh, safe yan eh. Hindi natin gagalawin yan. Pero after natin gawin to, five hundred kilometer change oil para malinisan yan.
Tubig dyan, oh.
Ayan, linisan muna natin to, yung head. Hugasan natin yung gasolina, tanggalin natin yung piston. Tsaka salpak natin yung ano, bago nating block. Original pa rin yung gagamitin natin sir ha, mga sir. Ito na mga sir ha, ginagawa na natin. At um, nalagyan natin kung pa muna yan. Ha? Ha? Ano? Yeah, sumagot ka. Hindi yun tayong ano. Tapos si Kapulo ngayon, binubuo nyo na rin yung piston natin para may salpakan natin doon. At may lagay na yung bagong block natin. Tapos ito na yung bagong valve seal natin. Ayan, oh. Para mabuo na natin at uh, mapaandaran natin. Yan na yung mga bagong pisa natin. Yan, lahat yan original. Hindi tayo naglagay ng aftermarket yan dahil yun din ang ayaw ko kapag aftermarket. Eh, ito na mga sir, pinapasok na natin yung cylinder head natin saka yung block, bagong block, bagong head, ay bagong uh, valve seal, piston piston ring, gasket, ayan. Yung gasket dito mga sir, ha, huwag nyo pong lalagyan ng uh, Vita Gray or sealant. Yan, huwag nyo lalagyan yan. Kapag uh, ano, huwag nyo nang ibabalik yung luma kasi pagsisimula ng overheat. Okay sa una, first, first to second to hanggang third na buwan, okay pa. Sa susunod, overheating na siya. Okay, balik ko na. Kaya dapat ano, huwag nyo nang ano, lalagyan ng sealant. Tapos, siyempre, wag, uh, yung timing, lagi pong andyan yan. Timing dito sa doon. Nai-explain ko na rin yan. Yan, na-explain ko na rin sa inyo yan yung timing niyan, saka timing doon. Ganun lang yung gawin ninyo. Lahat yan original. Yan, ipitan muna natin. Tapos, yung timing naman dito or yung pagbabulb clearance, ten saka twenty-four naman dito. Yan ang huwag nyo kakalimutan. Tapos, gagamit tayo ng uh, torque wrench dyan. Or yung tumutunog pag hinihigpitan natin.
Pabalik ko sa
Ayan, pinabalik na natin yung mga sensor, throttle body, muffler. Ano, change natin ha. Palit lang siya. Matik yan.
Pero ano lang, kapag nilagyan ko ng langis eh.
Eh, kaso, kung eh. Mas maganda, palitan mo na lang uli para mas sigurado. Yan, change oil din natin, tapos coolant. Maya maya, pandarin natin mga sir.
Pag di naman to ano sa akin, ngayon yung kabin no? Galing ko sa hiraman eh.
Ito mga sir, maandar na siya. Kaya paandar natin habang nilalagyan ng ano, ng coolant. Okay, tuno mo. Para maganda-ganda yung tunong-tunuhan yan.
Ayaw talaga kaya.
Ayaw talaga? Try natin i-adjust mga sir. Okay, medyo hindi kaya ng ano, air control. Oh. Ayan, nagmimino na siya. Sige, okay na yan. I-diagnose naman natin mamaya yan, kaya makikita natin mamaya kung sakto ba yung minor niya. Tapos, off natin mga sir. Tapos, pa-on natin. Unang start, taas, tapos kakalma. Yan, kakalma siya, tapos bababa na yung minor niya. Yan dapat ang uh, hindi mawawala sa motor niyo mga sir. Ayan, tahimik na tahimik na. Oh. Ayan, pinapainit natin mabuti mga sir para makita natin kung yung ginawa natin na ano, top overall, eh, magkaroon ng leak. Chinecheck natin mabuti yan. Maya maya, idadiagnose, idadiagnose na rin natin yan. Coolant na gamit natin, yung P I C. Tapos, Castrol muna yung nilagay natin kasi five hundred kilometer, change oil ulit. Ito, diagnose naman natin ngayon. I-diagnose natin mga sir para makita natin kung may error na naka-install, ay uh, mabubura natin. Tapos may susukat natin or may tatama natin yung engine speed or yung minor niya. Na dapat hindi siya bagsak doon sa one thousand five hundred R P M. Ayan, ito yun. Yan. Yan yung dating naka-install sa kanya. Kaya napaka-importanting uh, na da-diagnose natin para may erase natin. Kasi kasama yan sa binayaran. Hindi yan, Andre, pag-battery. Okay, wala na siyang error code ngayon. Hmm. Start naman para makita natin yung engine speed. Para mai-close na natin itong upuan niya. Yan. Okay, start. Yan, start natin. Yan, mababa ng konti. Pero painitin muna ng konti. one five, one six, one seven, dapat yun ang play niyan. Kapag ka hindi naman bumababa, okay na yan. Ayan, saktong-sakto naman. Mababa ng konti. Sige, painitin mo muna. Yan, maganda na yung tunog ng makina niya.
Ayan, tapos na tayo nag-diagnose, isasauli na natin yung mga tinanggal natin. Mga upuan, cover ng battery. Ayan. At uh, wala naman ng leak. Kaya makakauwi na rin si sir. Ayan, sa mga magtatanong kung magkano yung nagastos nito, inabot ito ng ano, ng six three. Ganyan. Kasama na lahat-lahat, pati labor. Kasama na yan dyan. Parts and labor na yan. Ayan, sa mga nagtatanong. Kaya tama sa ibalik na natin lahat-lahat ng kanyang mga clearings hanggang sa upuan. Start natin. Ayan, wala naman siyang check engine. sixty-one thousand. Kasi si version two, makikita mo yan, talagang malaki yan. Hindi yan magne-negative, malaki yung kilometer niyan. Kaso nga lang, pabayaan lang sa langis. Kaya ganun nangyari. Ayan, goods na goods na. At uh, wala na rin siyang leak. Ayan. Kaso after ng break-in period niya ng uh, sixty sixty, five hundred kilometer, nakasit doon. Kapag lumabas, change oil uli para kahit pa paano matanggal o mabawasan yung itim kasi hindi natin kailangan i-overhaul yung motor para lang matanggal yung dumi. Kasi gano'n naman talaga. Ayan, goods na. Kaya huwag niyo pabayaan yung, langis, yung motor nyo sa langis. Yan ang number one. Para iwas gastos.